Okay na?
Hindi niya namalayan na nasagi kanya.
Guys, dito nga tayo ngayon sa Tung Chung. Papunta tayo sa Cherry Blossom. Hintay ko pa si Cherry. Exit B yung papuntang Cherry Blossom. M T R, tapos mag-exit tayo sa exit B. Dito. Ito yung exit B, City Gate Outlets. Daming tao. Ang daming tao. Ayan. Tung Chung Station. Malapit na to sa airport. Ang daming tao talaga pag linggo. So, yun. Ah, may fountain. Maganda yan dyan paggabi. Fountain. Ang ganda tignan yan, lalo na paggabi. Punta kami ng Cherry Blossom, Blossom, Blossom. Ongpin three sixty.
Tatawid lang, tatawid lang daw doon sa kabila. Sundan lang yung mga tao kasi maraming pumupunta doon.
Kailan ba yung nagbukas?
Ah, last week of December.
Ah.
Hanggang, may limit lang siya eh. Hanggang uh, last week ng December.
December pa siya?
Kaya anong petsa pala ngayon?
February na.
Ay no, January pala.
Tubala, ito naman oh. Maka, maka December naman eh, isang buwan na.
Perfect.
<laughs>
Sekarang udah ganti kiri.
Ang daming tao papunta doon yan, no? Doon.
Tapos, ito na.
Ito na ata.
Bahala na. Bahala na. Sunod na na tayo.
Kasi wala namang ibang maraming tao dito eh. Dito yata. So, yan.
Ayan, guys.
Ganda ng display. Maganda yung paggabi kasi may ilaw.
Huwag ka na maglakad kasi
Yung lantern.
hindi naman siguro.
Ah, Philippine Airlines pala yun.
Ah, ang, ang ano, linaw ng mata mo ha. Kitang-kita mo talaga.
Buyag. Philippine Airlines.
Ayan o, cherry blossom na o.
Ay, ito na.
No, doon pa yan. Ah, okay na to.
Follow the leader. City Gate Outlets.
Namin. Tapos yan guys.
Cable car.
Pa oh, ayun oh.
Ay, layo pa pala oh.
Malapit lang yan, fifteen minutes lang nga eh.
Tara na para makarating na. Mayos ka. Parang layo. <laughs>
Huminto ka. Antayin mo ako pagbalik. Kung ayaw mo.
Ano ko?
Huwag ka na magreklamo.
Ayan na bulaklak. Ano na yan?
Hindi ko siya pero problema.
Ako nga walang asawa.
Manahimik ka. Lahat ng sasabihin mo, makapaskil to.
Ay.
Bahala ka dyan. <laughs>
<laughs> Giyahak. Sige, mag-video ka dyan. Bahala ka dyan. Ay, ko na magsalita kasi. <laughs>
Si ate panay daldal doon sa...
Hindi ka pa naman mag-edit.
Oh, hindi ako nag-edit.
<laughs> Hindi pa ka na nag-mute dyan.
Tatamad na ako.
<laughs> Wala sa, wala ka sa ayos. <laughs>
Ayan ang cable car.
Cable car. Yan, si Cherry Official Vlog.
Tingnan kami sa... Ay, dagat. Cable car. Wow, ganda.
Mataba din, mataba din. Picture tayo dito, be.
Agad. Hindi pa kami nakarating doon. Ayan, ang view. Fog. Mahangin.
Naka, okay na to?
Ah.
Ah, sige. Yung sa likod, nag-stop din.
Oo, nag-stop sila.
<laughs> Ang galing nila, no? Napindot ba yan?
Oo. twenty-eight.
Ah, sa baba pala ang titingnan.
Busy siya. Naiwan ko bigla.
Malaglag yung phone mo dyan, ah.
Cherry blossom. Dami naman tao. Paano tayo makapasok dyan?
Gawin pa ba yun?
Tignan mo maya, ha? Start na. Ay, ito pala yung nakita ko nung nag-bus kami.
Ito, oh, ito, oh.
Matagal na to naka, ano, nakalagay dyan.
Two years pa lang yan. Oo, two years pa lang. Ang second year pa lang ngayon.
Ito hindi, hindi pa siya na mulaklak dito. Doon talaga, no? Dito daw, Aro. Doon, guys, cherry blossom. Maglakad pa tayo tapos tatawid. May cable car. Yan, cable car papuntang Lantau Island, Tung Chung.
Naambon pa. Ay, naambon. Ayun na, nagka-pinky-pinky na yung cherry blossom. Kaso naambon. Ayan, nag-umbrella yung iba, nagpajong. Ay, nagpajong. Tawid daw. May ano, may nag May nagto-trap.
Please.
Ayan, o, diba? Ganito kaganda. Safety talaga ang tumatawid kasi may nagbabantay. Cherry Blossom Garden. So, dito tayo.
Teka lang, eh, eh, ano ko muna yung payong. Hindi pa naman malakas.
Daming tao. Ayan guys, cherry blossom, blossom.
Ito bigay sa akin na amo. Payong na maliit.
Payong.
Hindi magkasya sa bag lang pagka ano. twenty H K dito masahe dito.
Hmm.
Ikaw, Bray, di lang ito.
Ito.
Ayan.
今日真係有啲核突，但係出門口嗰陣覺得幾靚嘅喎，冇錯。
Diba?
Hello，點解嘅？
Tayo ka dyan, ate. Ipala, ipakasama niyo. Maputik pala dito. Hindi ganyan. Mais ka na tayo. Nako, wala na.